Ang Pilipinas ay may kasaysayan sa paggawa ng electronics. Ang legacy na ito ay nakaposisyon sa bansa bilang isang strategic semiconductor assembly, testing, and packaging, A T P, hub, sa pandaigdigang industriya ng semiconductor na nakararanas ng hindi pa nagagawang paglago. Ang Pilipinas ay may natatanging pagkakataon na mabawi ang posisyon nito bilang isang manufacturing powerhouse.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Ang Pilipinas ay nakararanas ng muling pagkabangon sa sektor ng pagmamanupaktura, at ang industriya ng semiconductor ay nangunguna sa muling pagbabalik. Isang tahimik na nagtutulak sa paglago na ito ay si Charles Obalpias, isang dedikadong empleyado sa FastTech Advanced Assembly Incorporated. Ang FastTech ay nagpapanatili ng mga makabagong pasilidad sa pagmamanupaktura sa Pilipinas para sa mga operasyon ng pagmamanupaktura. Ito ay nakaposisyon upang matugunan ang mataas na pangangailangan para sa mga serbisyo sa paggawa ng semiconductor at microwave para sa mga aplikasyon sa larangan ng mga computer, telekomunikasyon, consumer at mga produktong automotive. Isa sa pinakamalaking kumpanya ng semiconductor sa bansa, ang paglalakbay ni Obalpias mula sa isang production operator tungo sa isang process engineer ay isang testamento sa mga oportunidad na makukuha sa loob ng industriya ng semiconductor ng Pilipinas. Ang FastTech ay isang nangungunang kumpanya sa pagmamanupaktura ng semiconductor ng Pilipinas na lumago sa paglipas ng mga taon sa pamamagitan ng pagtutuon sa hilig nito para sa kahusayan sa pagmamanupaktura. Ang pag-agos ng kapital na ito ay nag-udyok sa pag-unlad ng mga lokal na kumpanya ng mga serbisyo sa pagmamanupaktura ng electronics na sinusuportahan at itinaguyod ng Semiconductor and Electronics Industry sa Philippines Foundation Incorporated, C P, sa pagkakatatag nito noong dekada eighty, na pinalakas din ng batas ng CREATE at ang paglipat nito sa Create More. Sa pagkilala sa potensyal ng Pilipinas, isinama ng United States ang bansa bilang isa sa mga pangunahing kasosyo nito sa Creating Helpful Incentives to Produce Semiconductors and Science Act of two thousand twenty-two, isang mahalagang piece of U S legislation na naglalayong palakasin ang domestic semiconductor manufacturing at research.
Ang partnership na ito sa U S at iba pang mga bansa tulad ng Costa Rica, Mexico, Panama, Indonesia, Vietnam, at Kenya ay nagbibigay ng platform para sa pakikipagtulungan at pagbabahagi ng kaalaman sa industriya ng semiconductor, sa pamamagitan ng pakikilahok sa thirteen point eight million dollars. Pagsisikap na ito, maa-access ng Pilipinas ang mahahalagang insight at pinakamahusay na kagawian mula sa mga nangungunang eksperto. Ang Philippine semiconductor industry ay inaasahang lalago ng sampu hanggang labinlimang porsyento taon-taon mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-seven. Alinsunod sa pandaigdigang pangangailangan para sa semiconductors at electronics, malaki ang pamumuhunan ng Pilipinas upang suportahan ang industriya kung saan ang ilang mga faktor, tulad ng mga hakbangin ng gobyerno at partisipasyon ng mga player ng pribadong sektor, ay inaasahang magiging pangunahing mga driver sa paglago, na higit na sumasalamin sa potensyal ng bansa bilang hub para sa Semiconductor Manufacturing Services, S M S. Bahagi ng paglago ng industriya ng S M S sa Pilipinas ay maaaring maiugnay sa pagtaas ng pandaigdigang pangangailangan para sa makabagong teknolohiya, kung saan ang mga pagsulong sa mga lugar tulad ng Artificial Intelligence, A I, five G, at mga electric vehicle, E V, ay nagtulak sa pag-unlad ng industriya. Ang innovation ng teknolohiya ay hindi lamang nagtulak ng demand sa loob ng industriya ng semiconductor ng Pilipinas ngunit nagbigay daan din sa sektor na umunlad sa nakalipas na tradisyonal na pagmamanupaktura at mas lalo pang magsaliksik sa iba pang aspeto. Tulad ng pananaliksik at pagpapaunlad, disenyo, testing, at iba pa, ang sari-saring serbisyo ng industriya, patuloy na technological innovation, at pangkalahatang kakayahang umangkop ay kapaki-pakinabang sa pagpapanatili ng paglago kapwa sa panandalian at pangmatagalan. Sa kabila ng mga ito, may magandang kinabukasan ang Pilipinas sa industriya ng semiconductor. Ang mga inisyatiba tulad ng I T S I Assembly Test Packaging Workforce Accelerator na ipinatupad ng Arizona State University ay magbibigay ng pagkakataon sa anim na libong Filipino na estudyante na makakuha ng mga kredensyal sa semiconductor packaging, processing, at testing, at ang Advanced Manufacturing Workforce Development, A M D E R, isang programang pinangungunahan ng United States Agency for International Development at Unilab Foundation na kasalukuyang nagsasanay sa labing isang libong papasok at kasalukuyang mga manggagawa sa mga kasanayan sa Industry four point oh, ay mga mahahalagang hakbang sa pagbuo ng isang mataas na kwalipikadong manggagawa.
Upang umunlad sa panahong ito, dapat nating agarang palakasin ang interes ng S H S sa pag-enroll sa mga kursong engineering. Lalo na, mga landas ng engineering sa electrical at electronics at komunikasyon, at bumuo ng mga regulasyon sa pagsasanay para sa N C Levels three hanggang five. Sa pamamagitan ng paghahanay ng mga pamantayang ito sa Philippine Qualifications Framework, ipinapakita ang pangako sa isang ekonomiyang nakabatay sa kasanayan na maaaring mag-drive ng napapanatiling paglago at pagbabago. Ang pagiging isang semiconductor powerhouse ay hindi madali, ngunit ang mga gantimpala ay napakalaki. Panahon na ngayon para sa Pilipinas na patatagin ang posisyon nito bilang susunod na superpower ng semiconductor.